So ayan guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, may lumipad na ibon. Ay, manok pala, native chicken. So ayan guys, update ko po kayo sa ating mga baboy, sa ating mga patining. Ayan na po sila. Medyo malaki na po sila guys. Ayan, bali yung kabila po ay 15. Ayan. Malaki na yung pinagbago nila guys. Medyo malaki na. Bali yung mga patining natin dito sa lower farm ay 29 lahat sila. Bali yung pakain natin nito guys ay grower na po sila. Yan. Bali hinaluan po natin guys ng kasaba. Bali nagluluto tayo guys ng kasaba. Hinahalo natin sa ating mga baboy. Ito po yung unang batch na ating mga biik dito. Bali sila po yung nauna. Tsaka yung sumusunod naman guys ay dito sa kabila. Tapos doon sa upper farm ay 24 yung ating patining doon. Medyo maliliit pa sila. Yan na po guys yung ating mga baboy dito sa upper farm. Nagpakain na po tayo. Ganyan na po sila guys kalaki yung ating mga baboy dito. Bali 24 lahat sila dito guys yung ating mga patining. Tapos dun sa baba ay may ano po tayo dun. May 30 tayong patining din dun sa lower farm. Bali yung ating patining lahat ay umabot po guys ng 54. Tapos may maliliit pa po tayong mga biik doon na hindi pa po naiwawalay. Bali may 5 pa po tayo doon na mga biik. Ayan guys, thank you, thank you po sa inyong lahat.
So ito guys ay nagluluto po tayo ng kasaba. Bali nagpapakulo po tayo ng tubig. Tapos ilalagay na po natin yung ating binabad na kasaba. Yan. Bali bukas na po ito ng umaga. Tapos na po tayo magpakain sa ating mga alagang baboy. Update ko din kayo guys sa ating mga inahin dito. Ayan yung stock na feeds. Ito yung ating barako, si Cardo. Ayan. Bali tapos na po sila guys kumain. Saka may isa tayong patining dito. Hindi natin ay ano doon kasi nung iniwalay natin ay medyo mapayat to. Kaya hindi natin sinama doon. Kakalason mo. So ito na yung nanganak ng 5. Yan, may mga big tayo dyan. Tsaka may mga anak tayo guys ngayong November. Ayan. Bali malaki na po yung kanyang tiyan. Tsaka itong mga inahin natin, nasampahan na po ito. Ito ay hindi pa. At saka yung kabila hindi pa po. Tapos ito ay nasampa na din guys. Pati yung kabila. Ayan. Ito po yung mga inahin natin. Ito ay nasampa na din. At saka yung kabila ay hindi pa. Mag-aantay lang tayo sa kanilang magpaglandi. Bali 10 lahat yung ating mga inahin dito guys. So ayun guys, ay in-update ko kayo sa ating mga inalagaang baboy at saka sa ating mga patining, sa ating mga inahin. So bali yan po yung ating mga inahin guys. Ayan. So thank you, thank you po sa inyong lahat guys sa inyong panonood.